Hindi yung basta bunti kibo, makiki-strike tayo, mag-aaklas tayo. Alam niyo ba ang disadvantage niyan? Ang mga magulang nagbabayad sa, ng matrikula sa eskwela. Ano nangyari? Sasabihin, suspendido ang klase, walang sasakyan, ang mga nagtatrabaho sa opisina. Paano uunlad ang isang opisina kung wala akong empleyado? Paano madudunong ang isang estudyante kung hindi sila papasok sa eskwela? Hindi ho tama yan. O
Lipat mo ulit.
Lipat natin, baka naipit na naman eh.
Yan.
Yeah.
Eto na, Kuya Alex. Pasok!
Magandang araw po mga classmate. Maraming salamat po una sa Diyos at tayo ay nagkaroon na naman ng pagkakataon na makapag-vlog at makapag-share po sa inyo ng kaunting kaalaman. At bago po tayo mag-start mga classmate, baka po pwede po ako makahingi sa inyo ng konting favor. Baka po pwede kayo mag-subscribe at paki-like na rin po at paki-share na rin ang ating vlog ngayon para po sa ating mga kakilala na gusto pong matuto regarding po sa ating topic ngayon. At huwag niyo na rin pong kalimutan mga classmate na pakiclick po ang notification bell para po updated kayo sa mga i-upload ko pa pong mga video. Ang topic po natin ngayon mga classmate ay kung ano po ba yung mga dapat muna nating malaman bago po tayo magsimulang mag-aral na maggitara. So yung ang mga ilalagay ko pong mga list ay uh, based po sa aking experience, sa aking mga uh, nakikita o mga naranasan nung ako po ay nagsisimula pa lang mag-aral ng gitara. Ang una po sa listahan ko po mga classmate ay ilagay ko po number one, siyempre yung dapat po nating pag-isipan mabuti kung talagang gitara po ba yung instrumento na gusto nating pag-aralan. Gitara po ba o piano, akong drums, kung ano po bang talagang instrumento ang gusto po natin. Baka naman po kasi mag-aaral tayo mag-gitara dahil sabi lang po ng ating parents o meron lang mga nagsabi sa atin kaya tayo uh, mag-aaral mag-gitara. So pag-isipan natin mabuti dahil importante po ito dahil para hindi po masayang yung ating oras. Pagka nagsimula na po tayo mag-aral mag-gitara o kung anumang instrumento ang naisip po ninyo, siyempre pagka nagsimula na tayo, gugugol talaga tayo ng oras dyan para matuto po tayo. Sa number two naman mga classmate, ang nilagay ko, uh, pag-isipan po natin kung bakit tayo mag-aaral mag-gitara.
So baka nag-aaral lang tayo maggitara dahil sa may nililigawan tayo, no? Papasikat tayo. Ayun, uh, iba kasi ganun po kasi yung mga uh, kasama ko noon, yung mga classmate ko nung high school. So yung iba kaya nagigitara sila dahil papa-impress sila dun sa nililigawan nila. O kung ikaw naman po yung babae, so yung nanliligaw sa'yo o yung crush mo ay marunong maggitara kaya gusto mo uh, maggitara din. So kailangan din po natin uh, isipin din po yun kung bakit nga ba tayo mag-aaral maggitara. Uh, nag-aaral ka ba nito para uh, later pagka gumaling ka ay magbabanda ka o magtatayo ka ng banda. So yun, isa rin po yan na ating uh, pag-iisipan. Yan po yung aking nilagay kong number two. Yan po mga classmate, kung nakapag-desisyon na po kayo doon sa number one, number two, so punta tayo sa number three. So ang kailangan natin pagka mag-aaral tayo, kung halimbawa uh, napagdesisyonan nyo gitara, so kailangan ninyo bumili talaga ng sarili mong gitara. Hindi naman kailangan ng uh, mamahaling gitara. Kahit mga gitara lang na medyo nasa two K, so yun, medyo maayos na rin po yung uh, tunog nun. Hindi naman natin kailangan bumili ng mga gitara na ginagamit ng ating mga paboritong banda. So kahit magsimula muna tayo kung wala naman tayong masyado pang budget, kahit sa two K lang po muna. Pero mas maganda po sana kung yun nga, pag-ipunan po natin na mabili yung gitarang uh, gusto natin. Kasi iba po talaga pagka medyo, sabi po nga po nila, ay may presyo yung uh, gitarang gamit mo. Uh, mas mabilis ka raw matuto.
Huwag kayong maniwala dun sa sabi-sabi na wala naman sa gitara yan, nasa natugtog yan. Tandaan mo na your guitar is the multiplier of your skills.
Dahil siyempre maganda yung, uh, yung fret niya, yung pag, paghawak mo ng gitara. Kasi minsan nasa may presyo kasi yung medyo magandang hawakan. Pero kung ganun nga, kung talagang uh, wala ka pang budget pangsamantala, kahit sa mga three K, two K, Uh, kuha tayo sa kung meron second hand na maayos naman, kung meron kang kakilala. Pero mas maganda kung bibili ka ng second hand, pasama ka sa uh, barkada mo, sa kakilala mo na marunong tumingin para hindi naman po masayang yung uh, pera mo. Uh, regarding po pala dyan, meron po tayong vlog. Yan, ilalabas ko po dyan sa uh, screen po ninyo. Yan po yung thumbnails. Pakihanap na lang po ninyo sa ating uh, uh, playlist. Uh, diyan po, tinatopic natin dyan kung paano pumili ng uh, gitara. Pakipasyalan nyo lang po yung ating uh, channel. Uh, kung beginner tayo, siyempre, huwag muna po tayong bibili ng nylon na gitara, kagaya po nito. Ito po. Ito po, nylon po ito. Kasi bukod sa malapad po yung fret niya, ayan, baka mahirapan po kayo kung beginner kayo. Ayan, medyo malapad ang fret. Tapos isa pa dyan, yung nylon po yung string niya. Medyo makapal. So, wag muna po ito kung totally beginner po talaga kayo. Pagka, pag nakakapagdipa na po kayo, mga classmate, sa ganito, steel string, acoustic, ayan, yung mga ganitong gitara, yung mga ganito po muna ang inyong bilhin muna. Pagka maayos na po kayo makapagtipa, nakakapag, uh, madali na sa inyo maglipat-lipat uh, ng mga chords. So, kung meron kayong o gusto niyo sumubok ng nylon, ayan, so pwede na po yun, hindi na po kayo masyadong mahirapan. Pero pagka beginner po tayo, uh, ito lang po muna ang mas magandang uh, bilhin ninyo, yung mga acoustic na ganito.
Ah, ganun pala yun.
So recap ko lang po mga classmate muna, no? Yung una po natin ay uh, kailangan mo nating uh, pag-isipan kung ano po bang instrumento ang ating uh, gustong pag-aralan. Pangalawa po, ano po ang dahilan kung bakit tayo mag-aaral mag-gitara o kung ano mang instrumento ang ating gustong pag-aralan. Ang ikatlo po ay kailangan po natin talagang bumili ng maayos na gitara. Kahit hindi po mahal, basta maayos po tumugtog. At ang pang-apat ko pong uh, nilagay ay kailangan po natin pumili kung acoustic guitar ba o electric guitar. So kanina po nabanggit ko po kung beginner po kayo, acoustic. Pero meron po akong uh, napanood na uh, na-advise niya kung meron din naman kayong budget, so maganda kung may electric ka, may acoustic ka. Kasi meron din po kasi daw yan na uh, advantage, uh, disadvantage ng acoustic tsaka electric guitar.
Ultimately, I always tell students you should have at least one acoustic guitar and one electric guitar just for the practice reasons I talked about alone.
Sa electric po talaga, uh, based na rin sa aking experience, medyo maayos naman, medyo maganda po itong tipahin. No, mas maganda siyang uh, gamitin compare doon sa acoustic. Dahil ito medyo yung kamay mo hindi masyadong hirap na tipahin siya. Unlike sa acoustic, pagkakatagalan, kahit sabihin pa yung low action yung acoustic mo, pagkakatagalan medyo uh, sakit na sa kamay, lalo kung beginner ka. Hindi katulad dito sa acoustic, medyo masakit din sa kamay sa pagka-beginner pag matagal ka nang gumagamit, pero mas matagal ka makakagamit dito sa electric. Yun ang kagandahan.
Talaga ba?
Saka kung gusto mong uh, maiba-iba yung mga tunog, kailangan mong gumamit ng uh, multi-effects, mga guitar pedal. Ito multi-effects po ng N U X M G thirty.
Yan! Yan ang gusto ko!
Kaya lang, yun nga po ang disadvantage nun, marami kang kable na ikakabit. Kaya kailangan mo gumamit ng amplifier, electric guitar amplifier. Hindi katulad sa acoustic, hindi katulad sa acoustic, kunin mo lang. Ayan, pwede mo na siyang gamitin. No, marami namang application sa YouTube.
Walang awat ha! Walang awat ha! Walang awat ha!
Alright, rock and roll to the world.
Hindi katulad ng acoustic, kukunin mo lang. So marami namang application sa YouTube kung paano ito, no? Madali na po ngayon, hindi katulad uh, noon nung wala pang mga application sa cellphone, paano magtono, talagang kung hindi ka pa marunong, kailangan mo pang ipatono sa kakilala mo, sa kaibigan mo. So ngayon, madali na lang po, mayroon ka lang cellphone, download ka lang sa Google, marami naman po tayong uh, mapagpipilian dyan na pwedeng gamitin na may tono yung ating gitara. Kunin mo lang yon, tapos tono mo sa isa. Tapos nun, pwede mo siyang gamitin. So di ko pa po na itono itong gitara natin. Eh kung wala ka naman po talagang budget, uh, ito na lang po kunin niyo muna yung acoustic guitar. Pero kung may budget ka naman po, kuha ka ng electric, tapos acoustic, para mapag-aralan mo silang dalawa. At ang ating number five po, ito po masasabi ko na talagang kailangan kasi kahit po meron kayong uh, acoustic or electric, kahit po nakapag-desisyon na kayo na gitara ang inyong pag-aaralan, kailangan po talaga ito ng ating number five ay yung ating oras. Kailangan maglalaan tayo ng oras para pag-aralan yung ating uh, gitara o anumang instrumento na gusto ninyong uh, pag-aralan. Siguro mas maganda kung isang oras. Kasi yung iba na-advise kahit daw fifteen o thirty. Pero sa akin parang sandali lang ho yung fifteen tsaka thirty o kahit pang isang oras. So mas maganda kung isang oras po ang ating uh, ilalaan araw-araw. Pero kung mas higit pa, mas maganda po yun kung mas mahabang oras yung ating paglalaanan. Alam niyo po yung mga uh, idol natin, mga professional na uh, nagigitara, inaabot pa nga po minsan ng six hours yan sa pagpapractice nila araw-araw. So tayo, kung gusto nating matuto talaga, paglaanan natin ng maraming time.
Paano masabi?
Kahit naman po siguro sa, 'di ba, sa, sa girlfriend mo, sa boyfriend mo, pagka wala kang time o oras, baka maghanap ng iba yan. O, 'di ba? Kaya kailangan po talaga importante yung oras paglalaanan natin para pag-aralan po yung uh, gitara.
Hmm, binobola mo lang ako eh.
So yun naman po mga classmates ang aking maibibigay na tips muna sa inyo sa ngayon uh, regarding po sa ating pagsisimula na mag-aral ng gitara. Ngayon po mga classmates, kung nakapag-desisyon na po kayo kung talagang gitara po ang inyong instrumentong gusto pag-aralan, at kaya naman po ninyo gusto pag-aralan ito dahil uh, masaya po kayo na gamitin siya o tugtugin siya. Ang share ko naman po sa inyo sa mga susunod na mga araw, God willing, share ko naman po sa inyo kung paano tayo mabilis na matututong maggitara. Siyempre, uh, itatopic din natin dyan o i-share ko rin po sa inyo kung ano po ba yung mga chords na dapat muna nating malaman. Hindi naman po kasi natin, lalo kung uh, beginner po tayo, hindi naman po natin agad-agad na mapag-aaralan lahat ng chords ng gitara. Dapat muna nating pag-aralan kung ano po ba yung mga guitar chords na dapat nating malaman as a beginner. Ayan po yung aking uh, share sa inyo sa mga uh, next vlog. Sana po ay kahit papaano ay nakapagbahagi ako sa inyo ng kaunting kaalaman. Muli po ay huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe, mag-like, pakishare po ang ating video ngayon at pakiclick na rin po ang notification bell para updated po kayo sa mga video po na ating i-upload. Muli po, ako po ang inyong Kuya Alex. Maraming salamat po sa matiyaga po ninyong panonood at God bless po sa ating lahat.
I shall turn. Hasta la vista, baby.